Ano ang masamang epekto sa pag-inom ng malamig na tubig? Una, nakakababa sa pagtibok ng puso. Dapat iwasan ang pag-inom ng malamig na tubig, dahil pinapababa nito ang pagtibok sa ating puso. Ayon sa pag-aaral, ang pag-inom ng malamig na tubig ay hindi lang pinapababa ang pagtibok ng puso, kundi pati na rin ang pag-stimulate ng vagus nerve. Ang vagus nerve ay siyang kumukontrol sa involuntary function sa ating katawan. Naapektuhan ng direkta ang vagus nerve sa pagbaba ng temperatura dulot sa pag-inom ng malamig na tubig, kaya ang tibok ng puso ay bumababa din. Pangalawa, nagdudulot ng constipation. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay importante sa ating digestive system, subalit ang pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring magdulot ng constipation. Ang dahilan nito, kung iinom ka ng malamig na tubig, ang mga pagkain na pumasok sa ating katawan ay mamumuo at titigas. Ang resulta nito, nagko-contract ang ating bituka, na isa sa pangunahing dahilan sa pagkakaroon ng constipation. Pangatlo, nakaka-shock sa katawan. Ang pag-inom ng malamig na tubig pagkatapos kumain o mag-ehersisyo ay dapat iwasan. Marami sa atin ay nakasanayan na ang pag-inom ng malamig na tubig lalo na pagkatapos mag-exercise.